You know, what's up mga kasangga? Kumusta po kayong lahat? So ayun, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So ngayon mga kasangga ay uh, andito na naman tayo sa bukid mga kasangga, no? So isang linggo din akong hindi nakabalik dito sa bukid mga kasangga, gawa ng nagkaroon ako ng trangkaso. Pero ngayon medyo okay na ako. Ano na lang siya, uh, konting ubo at saka sipon. So ngayon mga kasangga ay magano na ako mga kasangga, magtanim na ako ng uh, balanghoy. Kahit uh, hindi pa ako tapos mag ano mag magtabas ng mga damo rito. So ito na yung itatanim ko mga kasangga, oh. Pinagpuputol-putol ko na kanina. So ayan. So dito ko siya banda sa baba umpisahan, papunta ron, ah dito. Ah tama, doon sa dulo papunta rito. So, so ayun mga kasangga, umpisahan na natin dahil pataas na yung araw, mainit na. Bale, dalawa-dalawa yung ilagay natin mga kasangga. May mga bato kasi.
Ang mga kasangga, oh. Hindi pa tinanim pero buhay na. So madali na lang ito mabuhay. Isang linggo, wala na. <clears throat> Yes mga kasangga. Tapos din. Ang init. So yung mga kasangga, tapos ko nang itanim. Pahinga muna tayo dahil sobrang init. So ito na yung mga natanim natin na balanghoy mga kasangga, no. Yun. Straight yan hanggang dun, hanggang sa dulo. Tapos ditong part mga kasangga sa bandang itaas, ang plano natin dyan ay gawin natin siyang uh, gulayan. Yan. Actually mataas pa to hanggang doon pa sa dulo. Pero hinto ko muna yung pagtatabas ng damo kasi ang plano ko, uh, maghahanap ako ng seeds ng mga gulay, no, para hindi sayang yung panahon. Habang mag, habang nagtatabas ka, at least meron ka ng mga naitanim ng mga gulay, may mga tumutubo na, no, para sabay-sabay na. So sa ngayon, dahil wala pa akong mga seeds, so ito lang muna yung naitanim ko, yung balanghoy muna. So i-update ko na lang kayo mga kasangga, no, sa pag ano, kung mabuhay itong mga pananim natin, siguro one week o two weeks, hindi lang ako sure kung kailan meron magkaroon ako ng seeds ng ano, ng mga gulay. Yun, ma-update ko kayo dito sa aking uh, pan tinanim na balanghoy. Alright mga kasangga, so ayan, hanggang dito na lang at uh, ako'y uuwi na rin dahil hapon na. God bless po. Bye bye.